What is up, BSG? AKA Brothers Sisters Gap. Oh my God. Nagbabalik naman tayo after ng 1 month kasi matagal rin ako hindi nakapag-vlog. And today's topic, tayo ay pupunta ngayon sa Batangas. So mga brothers, ngayon, i-vlog ko lang naman yung pagpunta namin sa Batangas. And also, ipapakita ko ano bang ginagawa namin sa probinsya. Kaya tara mga brothers! Gabi pa pala alis namin. Pero tara, mag-impake tayo ng gamit. Ha! Ano ako dun sa ano, kita nyo, ayan o. Na ano ako, sakit. Ay, talaga to. Di ko nakita na may ganun pala. So mga brothers, tara bumaba na tayo dahil nasa second floor tayo kung saan favorite ko mag-intro. Kaya tara mag-impake na tayo mga brothers.
A few minutes later.
Wala kami umalis, may hugasan kami.
Kumain ng buong baryo.
Okay, naguhugas kami dito. Yun mga brothers, kita-kita.
Sabunan mo na.
Abo, ba't ako magsasabon na ito?
Ang magbabanlaw.
Okay, isa pa.
A few moments later.
Ka na kumain. <laughs> So yun guys, kakain muna kami and kita-kits na lang sa Batangas. Yun na kami sa Batangas and matutulog na kami. See you soon mga brothers bukas para sa ating, ano ulit yun? Kayak! Kayak, kayak! Good night mga brothers! Good morning mga brothers. Time check tayo, 7 a.m. Kakagising ko lang. Ay, kita nyo naman nasa terrace ako. Ayan. And now, gigisingin naman natin ang ating kuya dyan. Kaya mga brothers, gisingin natin ang ating kuya. Pare. Gisingin natin, gisingin natin. Gising na, gising na. Gising na, kuya, gising na, gising na. Gising na, gising na, gising na.
Kuya, meron kang nakita na speedboat.
Brothers, kami muna yung maglolomi kasama si Panda. <laughs> Pati kasi mukha. Excited ka na maglomi?
Eh, bang puti ba? Patingin.
Hindi naman gano'n kaputi nga.
Ba't kasi panda?
Lolomi na kami. Napakaangas. Dami natin nakain, oy. <laughs> Dalawang ano na ako, lomi. So yun, mga brothers, magsiswimming na kami. Hindi pa kasi tapos to.
Opo.
So yun mga brothers, nandito kami para mag-swimming.
Ayan pa may orange na oh.
Napakaangas naman niya. Dito kami para mag-swimming. Kita naman kuya niya ko dito. Tagagils na.
Malinaw.
Malinaw, malinaw yung video. Kaya mo, lulubog ako, lulubog ako.
Tingnan ng ano ko. Wait lang, tayong dalawa, tayong dalawa.
Bili, bili, lulubog natin. Ah, bili, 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 lulubog tayo, bili, bili. So yun mga brothers, lulubog kami. Okay ma, para doon, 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 bro. Okay ma, okay ma. 1, 2, 3. Ha! Nice one, nice one.
Tingin.
So yun mga brothers, kaya lang namin mag-swimming, tapos tignan mo itong kuya niya, ako niya yung bebe loves niya, samantala kasi ako nasa Boracay. <laughs>
Papa, mamaya ka na mag-vlog!
Diba? Tinatago niya pa, nahiya pa kasi siya.
Papa, mamaya ka na mag-vlog!
So, ngayon, matutulog na kami.
Hindi pa po yan matutulog.
<laughs> Tapos, bukas, mag-swimming na po kami ulit mga brothers.
Gusto niya lang makipagbebe tayo.
Kaya yun mga brothers, hintayin niya lang aming day 2 sa Batangas. Kaso, di namin alam kung mag-swimming, makakapag-swimming kami dahil may bagyo. Pero dahil ano kami, barako kami. Kami po <laughs> ay susugod sa alon. Kaya mga brothers, good night. Yo, good morning mga brothers. It's a day na dito namin sa Batangas and sadly di kayo makapag-swimming <laughs> kasi malakas yung alon ngayon.
Hindi, magsiswimming po yan.
Ipapakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang alon.
Hindi, tinatamad lang po yan.
Hindi, ito kasi sabi ko na eh. So tingnan niyo mga brothers kung gaano kalakas ang alon sa amin ngayon. Ayan, pakita ko sa inyo mga brothers. Kitang-kita niyo naman. Kung saan ko lang kami swim doon. Grabe ang ulan, no? Napakalakas na hangin, no? Ayun yung ano na yun, lakas ng dagat. So, sa tingin mo makapag-swimming baka na maayos mga brothers. Ano doon yung pool kung kita nyo, ayan. Ito na siya. Diyan na lang kayo baka sa swimming pool na lang kayo mag-swimming. Kasi napakalakas ng alon. Ay, basta! Wait. Close the door. Close the door. Ito po kasi, kita nyo po itong batang to. Swimming na swimming po kasi itong batang to. Kitang-kita nyo naman, oh. Swimming na swimming yan eh, oh. Anong masasabi mo na hindi tayo makapag-swimming?
Tuloy yan.
Anong tuloy? Hindi na tuloy yun. Sayang kasi mga brothers, hindi ko na video yung nagkakayat kami.
Ah, kayat? Kayat? O kayak?
Kayat? Ate, ano ba yun? Kayak o kayat?
Kayak nga yun. Anong kayak?
Kayak pala. <laughs> Ano ito eh?
Ano ka nagagayat?
Sabi ni namin. <laughs> Tapos yun, so mga brothers, tingnan natin mag-swim. Kung makapag-swimming pa kami sa dagat or baka sa pool na lang, lublob na lang ulit ang cellphone natin. Kaya mga brothers, stay tuned.
Ano ka broadcaster?
<laughs> Napakalamig mga brothers, kita-kita mo. Basang-basa na na. <laughs> Angas. Grabe, grabe, grabe. Ayun oh. Layo pa.
Tapos sa lubog na. Kaya kasi maligo sa ulan, pag ganyan kalakas, oh. Sorry sa mga brothers, dito tayo ngayon sa dagat para i-testing tong dagat na to. Bili kuya, isa pa! Kaya yung mga brothers, kalakas yung alon. Luluso mo yun. Lakas ng alon, oh. Bang! Paano mo? Ganun kasi mag-swimming. Ganyan kalala mag-swimming, oh. <laughs> Ah! So yung mga brothers, bahala na akong malunod. Yo, good morning mga brothers. Today is day 3 sa Batangas. And thank you dahil umaraw. Kaya magiging maganda ang aming swimming ito. Kaya ayan ko mag-swimming na naman kami. And hindi ko alam kung makakayanan kami ng kayak. Malamang hindi mo na naman sinabi kay ma'am. Sabi ko, sabihin mo ulit.
Nagpaalam ako.
Magpaalam daw siya. So yun mga brothers, punta muna kami sa dagat and samahan nyo kami kung paano kami lumangoy. So yun mga brothers, pupunta muna kami doon sa namin resort namin, banda doon. Ayun yung kuya ko yan. Lipat muna kami, medyo ano kami kasi dito, bored kami. May tao kaya dyan? Wala na, linis na. Saan tayo kuya? Kuya? Yan. So yun mga brothers, medyo boring lang talaga ngayon kasi wala pa nang swimming. Lakarin natin doon, doon nga nilakad nila mami. So kaya rin natin. Diba? We're boys. Oo.
Asin sa tubig. Dira pa.
Ha?
Asin.
Asin sa tubig, natutuyo. Check-check mo ilalim.
Ikaw na.
Ikaw na. Baka mamaya may alimango na naman eh. Bilihan mo habang clear, kuya. Grabe guys, oh. Nasa bandang malalim na agad oh. Bale doon yung resort namin guys. Yan. Yung may bandang red, di ko alam. Resort namin yun. Pero nakapunta na ako dito last time doon sa vlog ko, Fiesta with my brothers. Check nyo na lang yun. Di lang ako nakapag-swimming dun. Grabe na sila yung pintuan dahil sa alon, no. Sa isa natin siya lalakarin. Papunta doon sa resort. Stay tuned, guys. Medyo malayo ang paglalakbay to. Ano? May fish?
Wala.
Ah, wala. Medyo malayo ang paglalakbay to, guys. Nangangalay na ako.
Ha?
Yan. Alam, mang mabaho to. Asin to eh. Tubig alat ba naman? Ayan.
Di, mag-swimming pa lang. By the way, mga brothers, by tide na. Ah, ano ba? Ayun na yung resort, oh. Oo. Natanggal tsinelas ko, wait lang. Ah, kuya! Mga brothers, nandito kami ngayon sa bangka. Ay, sa kayak pala. So, dapat di tayo masyadong malayo kasi sobrang lalim. Ayan.
Uy!
Ayos. Atras ako. Ayan. Wala po kaming life vest, wala po kaming safety first kasi kami po ay mga barako. Kita-kita nyo, yun oh. Kasabayan lang namin yung bangka dun oh. Yan, gano'ng kalalim yan. Diba? Uy, ayos kuya, layo na natin. Malakas pa naman ang alon. Grabe. Ganyan pala.
Uy!
Uy, ayos kasi!
Hindi.
Moments before disaster eh, no? Grabe yung mga coral reef sa ilalim. Ah, ay, angas.
High tide na.
Siyempre, maangas kami. Kaya kami na nandito, di ba? Oo. Siyempre, maangas tayo, gar. Yan yung driver natin. Napaka-pogi ng driver, oh.
Uy!
Ohoy!
<laughs> Lakas na alon.
Alamang, pa-high tide pa lang eh. Wala pa nagkakayak eh. Oh.
Sakit sa kamay.
Oh. Oh, may big wave, may big wave!
Uy!
Hey! Tayo yung radar. Kunwari tayo yung radar. Oy!
<laughs> Malakas nga alon, oh.
Ibalik mo kasi. Tinutodo mo eh. Lalim-lalim na natin eh. Oh, dapat nga may salbabida tayo. Uy, ano to? Tingnan mo, may nasa ilalim oh. Ayun, oh, kita niyo ba mga ka-brothers? Ayun oh. Wala na, pinasadaan na natin. Oy, tatama tayo sa barricade!
Uwi mo.
Oy!
<laughs> Malakas yung alon.
<laughs>
<laughs> Malakas yung alon eh.
Dapat mag-stable tayo kung malakas alon. So guys, kung gusto niyo driver, andyan oh.
<laughs> Oh, ano, ako, nag-aayos ako.
Mabigat lang po talaga yung driver natin. Oh, wait kasi ayos.
Uy, ito yung Rafa yung ano mo.
So yun mga brothers, enjoy muna kami.
A few moments later.
Sorry, you're married.
You are my everything.
Okay na! Ay! Ay!
Wait lang ulit. Oh, take two, take two.
Take two, take two.
A few moments later.
Let's go! Let's go, mga brothers! Maangas ng life vest tayo. Saan tayo pupunta? Papakita ko mamaya.
Hindi tayo pwede.
So ngayon mga brothers, pupunta tayo sa White Beach. Mami, sa White Beach ba tayo ulit? Woohoo! Let's go! Sasabay talon.
Rafa, doon tayo sa daddy mo.
<laughs> Tara.
Mamaya, wait lang.
Okay.
Dito sa dito.
Bangas! Woohoo! Let's go! Lapit lang sa akin ng live vest. Woo! Grabe oh. Ganda oh. So mga brothers, kita-kits na lang sa White Beach. Matapang oh. Oh, panis, pati-pati na ano sa dagat. Napakalakas na alon. Woo! Maghanap tayo ngayon ng pating, guys. Natin kung may pating. Grabe, solid, solid. Woohoo! Woo! Napakabilis natin, oh. Sarap eh, oh. Ayun mga brothers, nandito tayo sa deepest point of the ocean, ng my life. Napakatindi ah, oh. Wow. Hey! Ano yung daddy ko, guys? Yung kasama ko nakasuot. Yan. Mga brothers. Ngayon tayo katapatan ulit. Barako kami. Barako kami. Kahit may pating na dito. Dapat doon kami. Hindi ko alam ba't kami hindi pumunta doon eh. Napakalalim namin. Napakalayo na namin sa main island. Oh my God. Ah. This what is the province life is. Napaka... Ano? Napakalalim na niyang dagat. Color blue na. Pag nalaglag na lang talaga cellphone ko, ending na. Mga brothers, yan. Sheesh! This is the best day of my life. So yun mga brothers, dito ngayon tayo nag-fish feeding. Kakatas ko lang mag-dive. Ayan. Ayan o. Oh. Bale mga brothers, nandun yung main island.
Tapos mo yung buhok mo muna. Tapos mo muna yung buhok.
Dito, hindi yung mga andyan yung mga isda. Hindi nyo makita, pero andun. So mga brothers, hindi nyo makikita kung paano mag-dive kasi wala akong taga-video. <laughs> Ayan.
Medyo maalon eh, oh. Ano na, kamusta na?
A few minutes later.
Eh mga brothers, nandito na kami. Nakita niyo naman. Wait lang. Ayan, dyan kuya ko. Bali doon kami sa White Beach na. Nagpa-fish feeding lang kami kanina. Yan. Medyo bumabagal tayo, medyo nasa malalim tayo. Nahilo ko kaya ako nakatayo eh. Bali ito yung equipment namin yan. Grabe na pa. Yan. Yan mga brothers, ha?
May duck.
Saan?
May duck.
Oo nga, no? Dito tayo mga brothers.
Ay, nakatali yung duck.
Let's go!
Nakatali yung duck, oh. Duck, oh. Sorry, oh. Tingnan mo may duck, oh.
Yan, swimming muna kayo mga brothers. Suot ko na yung gear ko, suot ko na yung gear ko.
Sayang, di ka
A few minutes later.
Mga brothers, may na-notice lang ako. Nawala yung bracelet ko. Nabigay po ni Jaira. Patay na naman ako nito. Kay Bossing. Sa dami pa naman pinuntahan sa dagat kanina. Sa tingin ko maalala ko pa kung saan na. Patay tayo nito. Nakalimutan ko mga kabrothers kung saan ano yung necklace. Ay, yung ano pala. Bracelet pa, hindi pala necklace. Naano rin ako sa necklace ko ito.
A few moments later.
Yan mga brothers. Hindi pa rin ako makapaniwala, hindi ko makita yung bracelet ko. As in, hindi ko siya makita. Hindi ko alam kung sa dagat ba siya nawala or sa bahay kasi chinek ko na yung kwarto. And let us see. Check natin kung dito. Naalala ko lang ito a few minutes ago. Hindi ko alam kung nandito siya mga brothers. Wait. Ah, thank you.
A few minutes later.
Ito ko muna siya ilalagay para hindi mahulog sa dagat. Thank you! Thank you, thank you, thank you! Yung mga brothers, nakita natin yung bracelet. Kuya! Kuya! Kuya yan!
Ah.
Look what I found.
Saan nag-aantay?
<laughs> Dun, sa CR. <laughs> So yun mga brothers, dito.
Swerte mo ah.
Ganun talaga, swerte ang pag-ibig eh. Basta andyan si Bossing Jaira. <laughs> So yun mga brothers, dito nga tatapusin ang vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. And ano pa gusto mo sabihin, kuya? Kuya, may gusto ko pa sabihin sa vlog? Okay po. Goodbye mga brothers!